Oh.
Chucha, aba, majorette, ha?
Yes, sir.
Majorette.
Tawag dyan, machoret.
Oh. Ano yung hawak mo?
Aba.
Ano naman yan?
Sir, mag-announce lang ako ng show.
Diploma.
Dapat po to sa Sir September 22 sa Pampanga Party Place, Angeles. Hindi po na ako tuloy. San Fernando, Pampanga, Party Place. Hindi po natuloy ng September 22 dahil nag-move po kami ng September 29. Lahat po ng nakabili ng ticket ng September 22, i-acknowledge po namin yung ticket nyo sa September 29. Party Place po yan. Magkita-kita po tayo.
Yo.
Eh, yung isa, ano yan?
Ito po ang natuloy para sa September 22. Baliktad na naman.
Baliktad.
<laughs> Chuchay loves Allan K. Mamayang gabi po yan sa Zirco Timog. Tapos, medyo ginaganahan po kami ni Allan K.
Tonight.
Tatakbo kami ng Zirco Green Hills.
Aba?
Wala kaming magawa. Hindi kami makatulog.
Aba?
<laughs> Sobra na talaga ang mga pag-show na to.
Ba't hindi kayo tumakbo sa isang rumaragas ang truck?
Pwede nga, sir, lang eh.
Para wala hindi, para makatulog na kayo.
Bakit ginaganyan mo, leki-leki mo?
Siyempre, ang tawag dyan, naggaganyan, yung parang, yung
Ano yan?
Sir, pinapantay niya.
naggaganyan.
Ano may mewang?
Nagpapamaywang ka lang.
Pamewang ang taas?
Wala naman akong baywang eh.
Ha? Hmm.
Okay, mga darling, ito ang tanong nyo. Ha? Laro ng mga bata ito na pwede sa loob o labas ng bahay. Lalo na kung maliwanag ang buwan. Kailangan maliwanag ba ang buwan?
Oh.
Okay, ha? May taya ito at hahanapin niya ang mga kalaro bago makasave sa base ang mga ito. Ano to?
Sir, hindi lang yan pang bata.
Pang mag-asawa rin.
Oh, pang mga may kaso.
Yung tatay ko noon, nagtaguan sila ng nanay ko hanggang ngayon, hindi na nagpakita eh. <laughs> Up!
Hoy!
Sorry. Up!
Hoy!
Totoo.
Sorry.
Andyan ba?
Totoo yan eh.
Andyan ba si Daddy?
Totoo yan eh.
Wala.
Oh.
Okay.
Tago nga eh.
TNT.
Eh kung ganyan naman ang anak ko, pagtataguan ko din eh.
Ha? Kwak, kwak.
Wak, wak, wak.
Okay, taguan is correct.
Knock, knock, sir.
Who's there?
Taguan.
Paano?
Taguan.
Oh, pati taguan. Taguan, ho!
Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso ko. Sumasamo, pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa.
Tuwing umuulan at kapiling ka.
Beltas. Tagula, pagmasdan, tagulan, unti-unting umaapaw.
Hirap na hirap yung kakampi mo.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit.
5, 6, 7, 8.
Pagmasdan, tagulan, taguan.
Taguan. Ulit, ulit,
Ulit,
Isa pa, isa pa, isa pa.
ulit.
ulit, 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 ulit.
Ay, nako!
Ay, isa pa, isa pa.
From the top.
Pagmasdan, taguan, unti-unting umaapaw.
Yan!
Tuloy.
Maapaw lang eh.
Yay! Na-perfect mo na.
Maapaw lang eh.
Malamang ang grade niyan, anong tingin mo?
Ay, ito, ay bababa ng konti ah. Ayan na, yun ang sinasabi ko eh.
Okay na yan kasi sir, may 20 na eh.
Ayan na, bumaba na naman.
May 20.
Pero mataas sa 20 ah.
May 20.
30. Kasi itong 90, mas mataas yung 100.
So anong susunod dyan?
Eh, checkin ko lang, sir, ha?
Sumagot ka! Oh, ah.
Hindi, check ko lang. 90,
90.
Aha.
naging 20.
Bumaba.
Aha.
Bumalik sa 90.
O tumaas.
Ah.
Tumaas.
Lalo pa tumaas.
Oh.
Bumaba sa 30.
Bumaba.
Oh.
Ano susunod?
Ito, tataas kasi yun ang pinakamababa lang. Ito na, mataas na to.
<laughs>
Mga 80 to.
Yeah.
80 ah, 80.
Hey, nice, nice.
80.
80.
Okay, tingnan natin.
Good.
Vic Jose!
Yeah! Wohoy! Ha! Yohoy! Hola, oy! Yeah! Ayan na!
Oh, baka may mga babatiin kayo.
Meron, sir.
Pwede.
Happy birthday kay Richard Gafford. Binabati namin si Nanay Gigi, Tatay June, Tessa, Aliyah, Toto, Waki, Alan at Sayed ng Molino, Cavite. Mula yan sa Dabarkads natin, sina Farah, Jerry at Tanya ng London, UK.
UK!
Okay.
You greet them in UK.
All the people in UK, UK! Are you UK?
Okay.
Eh, siyempre po, bukas, ayan o, bukas, Francis M. tsaka Hill, magkakasama kami, Circo, Green Hills. Wabash!
Okay.
Okay. Stick ng kahoy, ha? Stick ng kahoy ang kailangan dito. Palayuan dito ng palo. At ang matatalo ay isisigaw ang pangalan na larong ito. Ano ito? Yan, yan. Ganyan yan.
Click!
Oh. Ayan.
Click! Sinalo. Ayan.
Chato.
Siyato.
Chato!
Correct.
Maganda, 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 maganda.
Correct, correct, correct.
Knock, knock, sir.
Who's there?
Chato.
Chato who?
Chato, isang Pinoy sa puso't diwa.
Pinoy
Chato'y na isinilang sa ating bansa. Chato'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Chato'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pangbansa ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Chato, Jose Rizal, nooy nagwika, siya ang nagpangalan sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda.
Happy Fiesta! Hoy, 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 hoy!
Chato na naman, o kay tulin ng araw. Chatong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Chato, dapat pasalamatan. Ngayon ay Chato, tayo ay mag-awitan. Tsaha, tsaha, Chato na naman muli ang pag-iagaw nating pinakamimithi.
Toho, toho,
Tsaha, tsaha, Chato na naman muli ang pag-ibig nagahari.
toho, toho,
Cha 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 to.
Wow!
Cha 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 to. Cha. Ayan na, ayan na. Cha to.
Hoy!
Make it simple, the last show all night long.
Don't worry that it's not good enough for anyone else to hear.
Oh, hoy!
Just cha, Chato. Just Chato. Just Chato. Wo, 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 wo.
Yay!
Thank you.
Chato!
Perfect.
Perfect.
Okay.
Perfect Chato.
Ito gusto ko makita.
Yeah.
Yan.
Okay.
Si Christian yung cameraman natin. Happy birthday, Christian.
Yung mga itatitik mo.
Hi, Colleen. Hi, Annalyn.
Tingnan yung mga statistic dyan.
Hi, Nathan. I love you. Hi, Ma'am Malu.
Malinaw! Malayong malayo yan.
80 yan. 80.
Oh.
There's a 30.
Oh. 30 pala eh. 30. Swerte naman natin, 30 pa.
Alan Cindy.
Kulang pa ba ang pag-ibig na Wow, bago!
Aba, bagong album.
Sa album din yan.
Aba.
Vehnee Saturno din nagsulat niyan.
Oh.
Pero mamaya ang gabi, kantahin ko nga yan. Sa Chuchay Labs Alan Kay sa Circo Timog. Sa takbo sa Green Hills.
Okay.
Thank you, Dr. Kalayan.
Okay.
Hey! I love you!
Wow!
Kailangan mo ng pamato sa larong ito. Gumagawa ka ng bahay dito at dapat ay maiwasan mo ang mga guhit nito para hindi ka masunog.
Piko?
Pico. May Pico ba sa Germany?
Piko? Wala. Meron? Sabi niyo? Wala eh.
Wala, walang Pico sa Germany.
Wala.
Ano ba mga laro sa inyo?
Mga board games.
Hopscotch.
Wow, social.
<laughs> Oops.
Board games.
Oops.
Pico is correct.
Board games daw, sir.
Boring games.
Games ng mga board. Knock, knock!
Who's there?
Pico!
Pico who?
Mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. 1,000, isang tuwa, buong bansa.
Eat Bulaga.
Buong bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala. 1,000, isang tuwa, buong bansa saya. Cindy?
Si
Ulitin mo, ulitin mo. Eat Bulaga.
Mali ka, Chupiping.
Sina Pico, Vic, and Joey, barkada'y dumarami.
Ang haba nung ginawa ko, Day, ah.
Silang lahat ay nagbibigay.
Ba't na ganun lang?
Ligaya.
Segunda naman yung ginagawa. Mahirap yan.
Sa ating buhay! Halika na! Buong bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala.
What saya
1,000, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga. Sina Pico, Vic, at Joey, barkaday dumarami. Ligaya sa ating buhay. Buong bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala. 1,000, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga. Ah! Sina Tito, Vic, Mother, barkaday dumarami. Silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay. Buong bansa ay nagkakaisa sa tuwa't saya na aming dala. 1,000, isang tuwa, buong bansa.
50.
Eat 50.
Okay.
Hey, I have a question po.
What's your question?
Ano naman pong pambatang laro ang paborito ni Bossing?
Aba, may paborito si Bossing.
Opo.
Pambata.
Opo.
Hindi bata, ah. Ano?
Edi, bato, bato, Vic.
Wow! 1 million laban o bawi!